Guys, nandito tayo ngayon sa lugar na walang ano, kung saan walang pasahero ang mga taxi. <laughs> Kanina pa raw sila dito. Ayan.
May natatae na.
<laughs> May nagugutom pa. Nagtitiis dahil sa pamilya.
Kaway-kaway!
Kaway-kaway dyan. Yan, makikita mo yan. Yan.
Kaway-kaway pag may time.
Yan.
<laughs>
Huwag puro lungkot. Mahirap talaga mag-ano. Naranasan ko rin na eh, bibiyaya ko. Araw-araw ako eh. Alas dose na ako nakakauwi ng gabi. Saka,
Ikaw araw-araw itong sa tabi ko, gabi-gabi. <laughs>
tapos kinabukasan, kailangan mo biyahe ulit kasi kung hindi biyahe, magagalitan ka.
Uy, nangihina na nga kapatid. Wala akong kain.
Tingnan mo yung isa oh. <laughs> Nalulungkot dahil sa <laughs> walang pasahero. <laughs>
Mga kapatid ako dyan.
Dito, oh. Nakaparada ako dati rito. Puta, nirikir ako.
<laughs>
Oo. Nirikir ako dyan. Na, nandito na yung ano katawan sa loob, ha?
Bakit iniwanan mo?
Ha?
Iniwanan mo?
Nandyan ako. Nirikir ako dyan.
Magkano ito, boss mo?
Tatlong libo na ano, yung nabawasan ng dalawa, isang libo na lang.
Kaya ka sa akin eh. Oo. Pahinga ko muna. Ha? Ang dami nila nakuha dito. Tumanggi lang kayo. Ako lang. Nakalis na sana ako. Kaya lang, namresyo kasi. Yun ang ayaw na ayaw namin ni Ake, yung pasahero mamresyo.
Sila mismo na Mauricio.
Ayoko namin. Kung ba four hundred may karga?
Ah,
Yun, yung babae yun eh, makulit na may kargang tela.
ay mas maganda na pa yan, ah, four hundred. Ay, yung Pasay na five hundred. Ay, di maganda.
Airport nga, five hundred dati.
Yun ang ano, yun ang ayoko na ano, sila mamresyo.
Maganda pa yan nung araw, kahit na pala.
Maniniwala ko kayo, mamaya-maya lang, maraming pasahero nito. Alam mo ba yun, yung sinakay ko kagabi, nagmamadali yun, may bata, sumakawi. Kasi isige na.
Oh, malalockdown siya.
Try mo, labutan mo.
Oo, mamaya, mamaya lang ito, marami.
Pare mo pala nakakuha nun, ah.
Oo, mamaya yan.
Ano, lalabas ka?
Mag, ma,
Pare mo pala nakakuha. Pare mo diyan.
magmamadali yan sa kakaano.
Lumabas ka sa akin? Sabihin mo lang. Sa gas, wala kang problema dyan. Saan na kahit? Ano rin? Wala kang problema sa gas. Kahit umikot ka lang umikot. Huwag ka lang makarating ng Bisaya.
Alam ko naman yun.
Dahil foul tayo doon sa Bisaya. Si Robert, gusto, kumita lang naman ako kahapon. Dahil talaga.
Ayan, guys.
Ah, sigurado.
Dito ang pilahan sa katambayan namin noon.
Agraya na, si Dante ng biyahe.
Taxi driver din ako, guys. Dati, dati.
Nakakuha isang libo.
Umalis lang ako kasi, yun na nga, umiiwas din ako sa mga pasahero ko baka magkahawa-hawa dahil nga sa may mga sakit.
Si Dante ng ano. Ano, gusto mo bumira ngayon? Ano? Ano naman pag-usapan yan eh? Maaga pa. Yun lang. No comment ako dyan.
Ako nakakita noon eh.
Pinas ko sa G C. Buti ako, nung nakaraang ano pa, hanggang kwatro, wala akong boundary. Kaya ilagay mo, ilagay natin dyan. Ito naman, kahit doon pa naman, sa'yo nakagarahe, dyan mo na lang. Kaya mo, makakuha ka ng pang-ulam.
Ano? Ang kain ah.
Umaga yan ka sa akin. Parang na sila, parang sila nagtakbo sa bigas niya.
Dante, Dante, may pagkain pa ako.
Diyan na biyahe niya.
Ito sigarilyo natin. Sige. Ayaw ano ano. Oh, pare.
Morning!
Nalubong agad ako ng aso, pare ah.
Ready pa rin. Selfie, selfie na eh.
<laughs> Hindi.
Ay,
Pare, magbukas ayun, takot ako sa aso eh.
Kanina pa tayo mag-alas
Umalis ayaw ma mainitan ni Piaboy ah.
Nandito kami, naglalaro. Naglalaro kami ng itlog, itlogan.
Ang laro. M L? M L?
Walang magawa, walang pasahero. Bukas, lockdown na. At nakanganga.
Oh. Sige, sige nga.
Nakanganga. Alam pera.
Wala bang pinagbago?
May dumating na bagong bilador.
At iba, sinauli na ang taxi. Di kaya, yung iba, abandon. Ang nangyari.
Magkano ba boundary?
Ang boundary po natin ay pinababa na. Ang dating isang libo, ginawa ng seven hundred. Hindi pa rin kinaya.
<laughs>
Suko! Suko ang Bataan.
Soko. Soko.
Uwi na lang ng probinsya at magtanim ng kamote.
Ayan. Yan.
At may kiki pa.
<laughs>
Ito kami ngayon, naghihintay ng pasahero. Ewan ko lang kung may pasahero darating o ano pa hinihintay namin talaga.
Ah,
Wala o meron.
wala o meron. Uh,
Talaga, napakahirap.
nakakukuha mo naman yun.
Ako'y inyong pakinggan, mga mga kapula, mga kapuso, mga kanguso, mga kapatid. Nandito kami ngayon sa Zapote, kami nananawagan.
Bigyan mo sila ng pasahero.
Nabigyan kami ng ayuda ng ating gobyerno ng kanyang pangako.
Yun. Ba't wala pa kayo natatanggap?
Sana naman eh, huwag mapako. Maraming driver ang umaasa sa ating mga kapanahonan na kalamidad na nangyayari. Ito kami ngayon. Walang pera. Kakain. Ano yung pangkain namin? Wala.
Wala.
Hindi kami makahatak. Yung gas namin dadalawang bar.
<laughs>
Paano pa kami hahatak? Pag ito'y makalayo, tagilid na, blinker, abutin. Nakakahiya ka naman. Pag ay, ma'am, pwedeng ano, pa-advance muna. Papagas lang muna. Di ba napakahirap mga kapula? Mga kapuso. <laughs> Mga kapatid. Mga kanguso. Napakahirap ng sitwasyon namin ito. Sana'y manawaan na, maunawaan kami, ano?
Walang wala pa.
Sana'y,
Hirap talaga kaya ako nga umalis sa pagka, pagtataksi.
hindi na siya kapula ngayon.
Ah.
Siya nagpa-vlogger na lang. <laughs>
<laughs>
At, ay wala, wala na magawa. Hindi sa mabaon sa utang.
Ah, tama. Um,
Pagtataksi namin, hindi basta-basta.
ano, na-hold up ka na ba?
Ah, ay wag naman yung pangarapin ng gano'n, ah! Kahirap, wag naman sana sa panahong ito.
Meron nakaranas ka na murahin na pasahero?
Ay, sa awa ng Diyos eh,
Ma'am, taxi! Maawa na kayo sa amin, ma'am! Taxi!
sila na may aking pinagmumura.
<laughs>
At ako hindi pa naman nakadanas ng aking pasero na ako'y minura.
Mm.
Sa katunayan nga niyan eh, may naisakay ako sa Balintawak kay Lasing.
Mm.
Mga kapula, etong nangyari. Nagmamagaling, traffic. Gusto akong paray, pabalintawak. Going N L E X, gusto niya akong papasukin doon sa right lane. Kapula, tama ba yun? Turuan ako. Mas magaling pa ito, mas magaling.
Yung isa dun, no? Katayo na lang sa ano niya.
John! Umalis ka na sa truck!
Sabay alis, oh, magpalit.
Sino? Balik.
Bagay,
Umalis na si Al-Qutbi. Ayun, ano yun?
pipila siya, dati
Sisilong yan, sisilong. Oh, yun. Isa pa, yun.
Saan pupunta yung tata?
Wala rin pasahero. Mahirap na yun masada. Guys, kasi babalik na naman kami G C Q bukas.
Hindi sa labas?
Wala na naman mga taong makakalabas nito.
Wala nga yung hotel, four hundred.
Kaya guys, hanggang dito na lang. Mali, mali, mali. Ay, pasahero. Guys, katatapos ko lang mag-interview sa mga taxi driver. Kaya hanggang dito na lang. Magustuhan mo ang aking video, huwag kalimutan i-subscribe, like and share. Ito po si Venots T V. Bye!